Good morning mga ka-person, and for this video's update vlog, so tayo ay magpurga ng ating mga biik. So meron tayong disposable syringe na one milliliter lang siya. And of course, meron tayong ivermectin, depende po sa inyong gamit na pangpurga. And meron tayong <clears throat> marking para malaman natin kung ilan na po ang nabiik ang ating napurga. So magsimula na tayo. So kailangan magpurga tayo. zero point five lang siya ang kukunin natin dito sa purga. Kasi kapag um, one milliliter ay yung kilo ng baboy ay mahigit thirty kilos pataas naman yon. So kailangan zero point five lang siya. Ayan. So tamang pag-inject ng ating biik ay dito sa gilid or subcutaneous siya. Ganito. So kailangan huwag natin kalimutan mark, no? So kung bakit kailangan natin magpurga, maglagay tayo ng <clears throat> gamot sa ating mga biik para mawala yung uh, bulate, uh, galis, or at iba't ibang particles na ano sa ating mga biik.
Isang bilang.
Mm, oh, ito, ito na, oh, ito na. Mm. Ayan, oh. Oh, di ba mabilis lang? Doctor of the day. So yan lang do mga ka-person ang ating uh, pagpurga ng ating mga bakten. So ito pala, ito ko yung ginagamit ko, ivermectin. Marami namang choices na magpurgas tayo sa ating baktin kasi merong <clears throat> um, Agmectin, meron ding Latigo one thousand. So sa akin, ito kasi yung ginagamit ko kasi yung mga biik ko, ano, kapag halimbawa yung pagkain, lagyan mo ng tubig, ihalo mo, hindi naman sila kakain dito. Kasi ano, medyo basa, ayaw na kumakain nun. So, ito lang yung ginagamit ko para mabilis ko ma-transfer yung uh, gamot sa ating biik.